Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam niyo po ba na may pondo na para sa inaantay ng ating mga lolo at lola na 1,000 pesos dagdag pensyon? Ngunit bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin pinapamahagi ng NCSC? Ano nga ba ang dahilan? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Inquirer Net.
Noon pang nakaraang Enero dapat nagsimulang matanggap ng mga kwalipikadong senior citizen ang 100% pagtaas sa kanilang buwanang pensyon. Ngunit sabi ni Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes, hindi maipatupad ang Republic Act 11916 dahil hinihintay pa rin ang implementing rules and regulations ng batas mula sa National Commission on Senior Citizens.
Ito ay nag-lapse into law noong July last year, 2022. Ngayon ay July na naman, 2023. Ibig sabihin, 1 year na nakakaraan. Nang huli kong makausap si Secretary Rex Gatchalian, ang sabi niya sa akin, "Kong, meron na tayong pondo sa increase. Ang problema ko, nakatali ang aking kamay dahil hanggang ngayon wala pang IRR."
Kung naipapatupad na ang nakasaad sa batas, ang 500 pesos monthly pension ng indigent senior citizen ay madodoble o magiging 1,000 pesos na. Ngayon, humigit kumulang 4 na milyong senior citizens ang tumatanggap ng naturang social pension.
Sinasabi naman ng NCSC, sa lahat ng mga senior citizens na nakakausap nila, tapos na raw ang IRR, nasa website nila. Bakit hindi nila dalhin sa DSWD? Kasi ang IRR, bago natin ang implementation, pa-approve niya sa mga concerned agencies like DSWD, DTI, DOLE, DILG, lahat yan, magkakaroon ng approval dun sa concerned agencies. Eh wala silang ginagawang ganyan. Ang sinasabi nila, may IRR, pero hindi approved.
Kakarampot man na maituturing ang dagdag pensyon, malaking tulong na rin ito sa mga mahihirap sa nakakatandang populasyon sa bansa para sa kanilang mga pangangailangan gaya ng gamot at pagkain. Bukod dito, banggit pa ng mambabatas, marami pang indigent senior citizens na kwalipikado naman ngunit walang naturang pensyon dahil hindi sila makapagparehistro.
Maliwanag yung batas, all indigent senior citizens.
Who are frail, sickly, with disability, pensioner, disqualified kasi raw may tinatanggap na pension kahit nakakarampot, disqualified. Yung ikaw ay ang anak mo ay may trabaho, kahit hindi ka binibigyan ng anak mo ng suporta, disqualified ka. Napaka-discriminatory nung batas na yan.
Paliwanag pa ng mambabatas, depende din sa magiging laman ng IRR kung maibibigay pa ang dagdag pensyon na hindi nakuha simula nung Enero. Kamakailan lamang din ay natapos na ng House Special Committee on Senior Citizens ang pag-iimbestiga sa mga sinasabing anomalya sa tanggapan ni Chairman Franklin Quijano. Sabi ni Ordanes, natapos na nila ang committee report at sila ay may ilang rekomendasyon na ipinarating hanggang kay Pangulong Marcos Jr.
Nagkaroon na rin kami ng recommendation sa Pangulo, sa Ombudsman, sa iba-ibang ahensya na dapat ay kung yung dapat sa Pangulo, ang aming recommendation is to replace the chairman and Commissioner Mansour Liungan. Palitan ng competent na mga commissioner sa chairman. Maliwanag yan doon sa aming report sa Presidente. Report at recommendation.
Nagpahayag na rin ng pagkabahala si Ordanes na kaya hindi nagagawa ang IRR ng batas ay dahil sa politika o dahil nakatuon na sa 2025 elections ang atensyon ng mga kinauukulan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!